Kulo lang ang tubig mga idol. Lagay natin ng konting luya. Sibuyas na maliit. Sahog natin tuyo. Ayan. Pakuluin lang natin ng pakuluin muna yan bago natin ilagay yung luya. Ito nga pala yung mga sangkap natin, oh. Mga gulay, patola. Sasahog, yan, sinahog natin yung tuyo na malaki. Tapos ito yung talong. Ayan. Upo. Yan po ang ating iluluto. Tapos pechay bagyo. Ito nga pala yung choy sum. Sasama natin. Kumukulo na po. Ayan, oh. Ganito, ayan, oh, kumatas na yung tuyo natin, oh. Kumatas na siya. Kumasa na, ang bango. Ito nga pala gawa nating homemade bagoong isda, oh. Lalagay na natin mga gulay, mga idol. Lagay natin talong saka upo. Yan. Talong at upo. Ganito gawin nyo sa gulay. Sarado, masarap. Sabay na natin tong patola. Hmm. Sabay na natin tong patola. Sabay na natin tong choy sum. Ano? Sabay-sabay na yan mga idol. Napuno na ang ating kaldero. Balak ko pa sana lagyan ng mushroom. Pero hindi na ako nakabili. Maglagay na tayo ng bagoong isda. Yan. Konti lang muna at mamaya na lang tayo magdagdag pagka kulang yung alat niya. Lalagay din tayo magic sarap. Okay, pwede na yun. Mga isang kalahating kutsara. Kumukulo na mga idol. Lalagyan na natin itong sobrang gulay. Pechay bagyo at saka yung mga dahon ng choy sum.
Isang pakulo pa tayo. Luto na to mga idol. Pwede na. Sarap. Kain tayo mga idol. Kaya nagluto ako ng bulanglang na gulay ito. Hmm. Sarap. Puro gulay. Iwas na tayo sa karne. Hmm. Sarap pa ng sabaw, oh. Panalo. Hmm. Sarap talaga pag gulay, oh. Kahit anong klaseng gulay lang, pag sumasamahin mo. Sarap ng sabaw, oh. Meron siyang tuyo eh. Kaya lasang-lasa. Sarap. Kahit anong klaseng gulay. Ganito gawin mong luto. Mm. Init. <clears throat> Ayos, mga idol.